Anong pinag-usapan niyo ni Marites? Humingi ka ng tawad? Para saan?
Lena, sinaktan ko si Marites. Ginawa natin siya ng mali.
Ano kasalanan ko? Kasalanan ko na nagkagusto ka sa akin? Kasalanan ko ba na kinailangan mo ko? Rigor, alam mo, hindi ka naman mahihirapan kung pumili ka na. Bakit ba parang hirap na hirap kang piliin kami ng anak mo? Huwag kang magpapalason ng utak kay Marites. Alalahanin mo na lahat ng sakit sa ulo mo sa kanya galing at sa pamilya niya.
Tama na, Lena! Tumahimik ka na! Alam mo, sumusobra ka na, ha? Alamin mo ang lugar mo dito sa bahay ko.
Lugar ko? Bakit sampid ba kami ng anak mo? Kung wala ba yung anak natin, itatapon mo na lang ako sa buhay mo ng basta-basta?
Huwag ka magtanong ng isang bagay na hindi mo kayang tanggapin ang sagot.